Hello guys! Ang topic naman natin today is tungkol sa mga requirements ng DSWD para ma-issuehan ng clearance ang isang minor na magta-travel abroad. So bago tayo mag-umpisa guys, huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel. Kung may mga katanungan or clarification din kayo, mag-comment lamang sa comment section at sisikapin namin sagutin ang bawat tanong. So ito po ang binigay na listahan dito sa aming lugar para sa mga nais kumuha ng clearance sa DSWD kapag yung minor na magta-travel abroad ay hindi accompanied ng both parents nito. So for example, kapag yung tita or tito or lola or lolo lang ang kasama ng bata sa travel, required po munang kumuha ng DSWD clearance. Then minsan po kahit kasama naman mismo ang isang parent ng bata, nire-require pa rin po kumuha ng clearance sa DSWD na pinahihintulutan siya ng kanyang asawa na mag-travel kasama ang minor nilang anak abroad. So kung hindi po kayo sure if required pa bang kumuha ng DSWD clearance or hindi sa case ninyo, mas maganda na mag-inquire na lang sa taga DSWD mismo. Kasi mag-advise naman po sila yan if need pa ba or hindi na. Kasi per experience po, yung ibang parents nakakalipad naman kasama ang minor child nang hindi kumukuha ng DSWD clearance. While yung iba naman is hinahanapan talaga. So para makasigurado, mas maiging mag-inquire mismo sa taga DSWD para iwas aberya. So simple documents lang naman actually ang requirements ng taga DSWD. Itong application form, DSWD naman mismo ang magpro-provide nito. I-fill out nyo lang po. Then itong birth certificate at marriage contract, madali lang naman mag-request sa PSA if walang on-hand na copy. Then itong notarized affidavit of support and consent yung ipinapagawa sa abogado. So ang pipirma sa affidavit of consent is yung parents mismo or yung legal guardian ng minor na bata, if parehong nasa abroad ang parents or patay na. Sa affidavit of support naman, ang pipirma naman dito is yung taong magsushoulder ng expenses ng travel. So pwedeng si lolo, si tita, or parents mismo or any other person. So kapag magpapagawa po ng affidavit of consent at support sa abogado, ang usual po na hahanapin ng lawyer is yung mga valid ID. Then dapat ma-provide po ang details ng travel like tentative date of travel, destination, name ng minor child, at name ng traveling companion nito. Then details of work or business or profession ng taong magpo-provide ng support.
Then self-explanatory naman po itong ibang mga requirements ng DSWD like proof of income, passport ng traveling companion, at picture ng minor. So nasa 300 pesos po ang processing fee kapag yung validity ng clearance is for 1 year. While 600 pesos naman po kapag yung gusto mong clearance is valid for 2 years. At dito po nagtatapos ang ating discussion. Sana po ay may natutunan kayo. Maraming salamat po sa pakikinig at kung maaari din po ay mag-subscribe kayo sa aming channel. Para sa mga ibang katanungan or mga clarification, mag-comment lamang sa comment section at sisikapin po namin sagutin ang bawat tanong. Hanggang sa muli!